Bars, go.
Nagsasagitsit.
Tol, i-adjust ko raw.
Nagsasagitsit.
Maglupaw raw ako.
Ta nagsasagitsit.
Manong Ruben, ako copy po, low power.
Kopyang kopya o busy meter?
Ayaw. Pero wala nang sumasagitsit, go.
Negative man, negative.
Sadto sana to ki Manong Bong pala. Sa receive ko eh.
Kopya, amo, amo.
Kopya. Medyo po nagpanguan tala, da masyadong nagraradyo.
Gayon baga kakuha mo, ano? Wala ka perti pati kainit.
Amo, parang mapu-full charge sa rin ko battery.
Ay, Roger. Amo, kanako, lala ka mga puno. So, bago pang kuha, mga alas 10.
Amo, ako nakarga diyo, 13 point, pila di? Point 2. Kulang pa. Dapat magkuha di mag 13.9, ay, 8. Wait.
Roger. Dapat talaga, marugangan ako, ah. Panel.
Amo, sad kaya, tol. Kaya medyo maluya-luya. Di man kaya pwedeng isad sana kano ay. Wait.
Roger, dapat kan mga 400 watts basa. O, para pirming puno a battery.
So, presyo kadto, tol, amo to, so, pinag-chat mo kanako. Asad ko.
Nega man, da man ako sinabi.
Ayaw. Pag na ako mo to.
Roger. Oh. Tano ako, message?
Ako baga.
Di ko napansin. Go ahead.
Ripasoon mo ngani. <laughs> Go ahead. Go.
Ay, kopya. Ata ilingon ko raw.
Amo. Kopya. Si kuwa, si Manong GP nagtas na kuwan dina.
Negative. Pakuha pa dito. Pa DU1. Go ahead.
Baka na migbakal sa kuwa, materyales, ah.
Negative man. Oh. Kuwa gayod. Oh. Working queue.
Ayaw mo. Di mangaman-ngaman pala niya.
Roger, amo ngani. Sabi ko gani, kung pirang taon, o negative man kuno. Mga pirang bulan sana gayod. Go.
Ako sana pala ko ato tapuson.
Kopya. Ay, pag sinwerte kayo, dire-diretso. Go ahead.
Kwadto, pag-uli kadto, makulor. Solo sana ya, ako yung mga kaiba?
Solo sana man, nagaling sadi gayod. Di ko lang aram kung sadto parte ninda ako mga kaiba.
Kaya mo. Tungkol kaya, tungkol ka na kuwan na, business, wait.
Roger, pwede gayod. Baka may ibang kuwan naman. Linya. Go ahead.
Baka ako sira gigibuan ng mga resort, wait.
Kopya. Kuwa gayod, o operator sa kuwa, mga heavy equipment.
Ayaw mo. Baka sadto ki kuwa. Ki Tito Lando. Sa barkada niyang taga Siton man pauwi.
Ay, Roger. Di ko na kanina ka-QSO sadi kuwa. Subago pagtanggo mo. O, talag ko nganing kuwa. Nag-transfer.
Ayaw mo. Masikreto man pala na tao yan. Ay, di ba sang dapat sang paisigo nganing